Grabe nga ang pinakitang depensa ni Cam Reddish laban sa Memphis Grizzlies. Isa daw itong elite defender ayon kay Coach JJ Redick. Pero bago yan, muling nanalo ang Los Angeles Lakers kahapon laban sa Memphis Grizzlies sa score na 128-123 at ngayon ay may 7 wins and 4 losses na sila ngayong season. Sa laban nga kahapon ay hindi nga nakapaglaro si Morant para sa Memphis Grizzlies, ngunit nakabalik naman si Marcus Smart mula sa ankle injury kung saan nakapagtala siya ng 14 points. Si Jaren Jackson Jr. naman ang nanguna sa Memphis Grizzlies na nagtala ng 29 points, 7 rebounds at 2 steals, habang 7 manlalaro ng Grizzlies ang nakagawa nga double digits points. Sa naging laro din kahapon ay si Lebron James ang naging bida ng laro matapos magtala ng 35 points, 14 assists at 12 rebounds na nagbigay sa kanya ng tatlong magkakasunod na triple-double. Isang makasaysayang record nga ito bilang pinakamatandang manlalaro na nakagawa ng ganitong stats sa NBA. Sa post-game interview, pinuri din LeBron si Dalton Knecht na nakapagtala ng 19 points mula sa 7 out of 8 shooting at perfect 5 out of 5 sa 3-point area. Ayon kay LeBron, malaking tulong si Dalton Knecht sa kanilang pagkapanalo kahapon at ito nga daw ang bumuhat sa kanila. At si Anthony Davis ay nag-ambag din ng 21 points, 14 rebounds at 3 blocks na nakatulong sa Lakers lalo na sa fourth quarter kung saan gumawa siya ng 11 points. Sa kabila ng pagkakaroon ng ikalimang foul sa third quarter, bumalik si Davis sa laro sa 7-minute mark na nakatulong sa kanilang depensa. Si Christian Koloko naman na backup center ng Lakers ay naglaro rin at nakapagtala ng 4 points at isang rebound sa loob ng 13 minutes na playing time. Kahit na di gaano nakaambag sa puntos, marami pa rin na mga fans ang natuwa sa kanyang performance at ayon sa mga eksperto, nararapat na bigyan siya ng mas mahabang playing time ni Coach JJ Redick upang mas maipakita ang kanyang kakayahan sa loob ng court. Samantala, bukod nga kina LeBron James at Anthony Davis, isa din sa mga nakatulong din sa Lakers sa laban nila sa Memphis Grizzlies ay sina Austin Reaves at Rui Hachimura. Si Rui Hachimura nga ay maganda ang naging laro na nakapagtala ito ng 19 points, 7 rebounds at 3 assists. Malaki nga ang naiambag ni Hachimura sa kasisimula ng laro dahil maalat nga ang shooting ng kanilang starting five puwera kay LeBron. Maganda din ang pinakita ni Hachimura sa depensa. Si Austin Reaves naman ay nakagawa naman ng 18 points, 2 rebounds and 6 assists. Kahit nga maalat ang simula ni Reaves, nakabawi naman siya kanyang pinakitang magandang depensa at sa kanyang opensa sa huling quarter, kung saan nakagawa siya ng isang clutch 3-pointers para selyuhan ang kanilang panalo laban sa Memphis. Ayon din sa mga eksperto, epektibo nga daw talaga si Reaves bilang point guard ng Lakers dahil madami nga itong nagagawang mas magandang ball movement kung saan madaming easy basket ang nagagawa ng Lakers. Bukod pa sa kanilang dalawa ay isa rin itong si Cam Reddish na malaki nang naimbag sa pagkapanalo ng Lakers. Kahit nga nagtala lang ito ng 4 points lamang sa loob ng 23 minutes na playing time, ay malaki nga ang naging epekto nito sa Lakers dahil sa kanyang hustle at matinding depensa. Simula nga ng gawing starting five itong si Cam Reddish ay meron na silang 3-0 record sa kanilang kasalukuyang starting five. Ayon din sa mga NBA analyst, tama nga ang ginagawa ni Coach JJ Redick dito kay Cam Reddish dahil isang defensive player talaga ito at isa ito sa kailangan ng Lakers sa kanilang starting unit.